Hi guys, mga kamasbati! Ngayon nga pong araw ay ang pinaka-espesyal na araw ay ang Christmas. Kaya napag-isip-isipan namin na dito na lang nga sa tabi ng dagat malapit sa aming bahay ipagdiwang ang araw ng Pasko. Dahil ang ganda nga dito, di lang sa tahimik ay napakasariwa rin ng ihip ng hangin dahil nasa ilalim ng mga puno. Kaya talagang marirelax at makaka-enjoy ka rin. Ayan na rin nga si Mama at kumuha na nga ng dahon ng saging para sa paglalagyan ng pagkaing aming pagsasaluhan. Nagpakuha na rin nga kami ng buko para sa aming gagawing buko Diyos para maiba-iba na rin nga sa ibang inumin, lalo na matagal na rin ang hindi namin ito natitikman. At heto na nga si Mama, tagsimula na nga sa pag-iihaw ng isang bangos at maliliit na tamban o turay kung tawagin dito sa Masbate. Kasabay na rin nga dito yung mga gulay na iihawin, itong talong at okra. At sabi ko nga dito kay Mama na ako na lang nga yung mag-iihaw-ihaw nitong isda. Ayan nga at may pasayaw-sayaw pang nalalaman. Kadalasan nga po sa mga isdang iniihaw dito sa amin ay itong tamban o turay dahil nga sa masarap na ay napakamura pa. Kaya ito rin nga yung kadalasang binibili namin dahil nga sa hirap ng buhay ay mas pipiliin mo na rin nga yung mura basta may maulam. At ayan na nga at hinango na nga ni Mama yung mga naluto na. At hindi pa nga po tayo tapos sa pag-iihaw dahil ngayon naman nga po ay iihawin naman natin itong okra. Di ko nga rin alam kung bakit mas gusto nilang ihawin itong okra kaysa sa pakuluan, eh mas masarap naman nga yung pinakuluan lang dahil mas malambot at mas malasa. Pero sabi ko nga hayaan na lang kung ano yung gusto nila dahil Pasko naman. Baka gusto lang ma-feel na maraming iba't ibang klaseng iniihaw. At ito naman nga ang kapatid kong si Shine ay ginawa pang microphone itong talong. Oh Shine, it's your time to shine.
Nang
O diba? Sino ka dyan? At habang nga busy-busy sa pag-iihaw itong si Mama, eh ayan, tingnan nyo naman yung dalawang yan, ang sweet-sweet. Kaya pa naman yung anak parang langgam kung makakapit, ayaw talagang umalis dyan sa puno. Ito naman ngang si Shine ay napakalakas ng loob kung umakyat ng puno at niyuyugyug pa. Kapatid ko ba talaga to o kapatid ni Tarzan? Ngayon naman nga po guys, mga kamasbate, ay ihawin naman nga po natin itong talong. Dahil nga walang budget pambili ng karne at napakamahal, ay talong na lang nga at okra yung litsunin. At least sure na di ka high blood din. Pero sa may mga lechon dyan, baka naman. Ayan nga guys, ay si mama na lang nga yung pinagpatuloy ko sa pag-iihaw dahil sabi ko nga sa kanya ay magpapahinga nga muna ako ng mga 40 days. Ay ang tagal. Taga-ihaw ka lang naman ng lechong talong at okra, napagod ka pa. Paano pa kaya kung lechong baboy na? Kaya di yan pagod kasi pa ganyan, bumangon ka. Narinig ko na nga nagkakagulo na sa pagbibiak ng buko dito kaya nga bumangon na ako. Kala mo naman nga ako may maitutulong. Sabi nga nila ay sabaw lang naman raw yung pinakakailangan para sa buko juice. Kaya ano bang silbi ng laman? Siyempre kainin. Ayan na nga at nilagyan na nga ni kuya ng asukal yung sabaw ng buko na may konting laman. Di kasi malaman yung nakuhang buko. Napakagaling nung kumuha. Sure. Kung dati nga asukal lang yung ilagay sapat na, uy, ngayon hindi na. Kailangan ng lagyan ng gatas para syempre medyo level up. Kung di rin nga ngayong Pasko ay di rin nga makakapagbuko Diyos. Kung baga sa isang taon isang beses lang ganon. Paano ba naman kasi lahat ng bilihin nagtaas na, ako na lang yung hindi.
Try ko nga siguro ulit tumalon sa New Year, baka sakaling swertihin na. Ayan na nga si Kuya at nagagayat na nga ng sibuyas at kamatis para nga sa gagawing sausawan. Heto naman nga si Mama at ina-arrange na nga yung tamba na natapos ng naihaw dito sa nakuha niyang dahon ng saging. Pero sana lang talaga alam ng may-ari ng saging yan dahil kung hindi tapos ang maliligayang Pasko natin. Pero sabi nga 'di ba, Christmas is loving, Christmas is giving, kaya kahit di ka na magpaalam, okay lang yun. Charis. Ayan na nga at inalis na ni Mama yung nakabalot na aluminum foil sa aming lechong bangus. At may patoppings-toppings pa ngang nalalaman para mas maganda nga namang tingnan. Bago nga po pala yan inihaw kanina ay nilagyan muna yan ng iba't ibang sangkap sa loob ng tiyan ng bangus. Wow, sosyal. Yan na nga yung lechon namin ngayong Pasko, kakaiba sa lechon yun no. Heto naman nga si Kuya at pinabalatan na nga itong talong, pero kung sa akin yan walang balat-balat yan, kain agad. At akala ko nga ay tapos na at makakakain na kami, meron pa pala. Nagluto pa pala ng ginataang tulingan itong si Kuya kanina. Iba ka talaga, Chef Brother. I salute you dahil isa ito sa mga favorite ko ay ang arte. Pero sa totoo nga naman talaga, si Kuya yung tagaluto namin simula noon kung hindi si Papa. Minsan naman ay nauutusan ako magluto, pero minsan lang dahil kung hindi nga sunog, hilaw naman yung kanin. Di ba ang galing? And now, heto na nga lahat ng pagkain aming pagsasaluhan bilang pananghalian ngayong Pasko. Inihaw na tambano turay, okra, talong at bangus, at syempre ang aking favorite na ginataang tulingan. At ngayon nga po guys, mga kamasbate, matapos nga ang ilang oras sa paghahanda ay magsisimula na nga sa matinding bakbakan sa kainan. At syempre, bago magsimula sa pagkain ay una muna magpasalamat sa Diyos sa lahat ng mga biyayang ibinibigay niya sa atin. At sa pagkain pagsasaluhan ngayong Pasko. Kaya anumang handa ang meron kayo ngayong Pasko, be thankful dahil kung di man yan o marami, malaking biyaya na yan galing sa Diyos. Yung mas importante yung sama-sama kayong pamilya ngayon. Dahil hindi naman basihan sa handa at bonggang celebration ng tunay na Pasko. Basta masaya kayo at totoo sa isa't isa ay bongga na yon. At eto na nga, for the paspas na nga kami sa pagkakain. Kanina nga medyo sumasakit yung tiyan ko, pero nung nakita ko ang pagkain, sabi ko kaya ko to. At sa sobrang ang sarap ng kain, ayan, at pati totoong sisimutin. Ang sarap naman kasi talagang kumain kung salo-salo, parang ang tagal mong mabusog kahit ang dami mo nang naubos. At ang pinaka-enjoy pa nga kapag kumakain kayo ng sabay-sabay, eh sabay-sabay rin nga yung kamay nyo sa pagpulot. Yung lagi kang excited kada lunok. Basta lang talaga lahat kayo naghugas ng kamay, lalo na yung galing sa CR. Ba naman? At ayan na nga guys, at patapos na nga kami sa pagsalo-salo at sobrang nag-enjoy talaga kami ngayon. At marami nga mga bata yung dumating, mabuti na lang nga at medyo marami pa yung natira at nakapagluto pa yung kapatid ko ng kanin. Kaya ayan nga at pinaghugas na ni Papa ng kamay. Dito po kasi sa amin kapag may handaan o may pagsalo-salo ay dadagsain ka talaga ng mga bata, lalo na kung kakilala lang naman nila at kung alam nilang hindi sila pagdadamutan. Konti na lang nga yung natira dahil hindi nga namin alam na pupunta sila dito ngayon. Dahil nga yung pakaalam namin nasa bahay sila nila ngayon dahil nga Pasko at karamihan nga ay may kanya-kanyang handaan.
Pero ang saya nga dahil pumunta sila dito, alam talaga nila na kahit konti man yung handa namin ay magbibigay talaga kami sa kanila. Sabi nga nila mama kung marami lang talagang iba't ibang handa eh mas maganda. Pero sige, sa susunod na Pasko balik kayo, charis, kahit hindi Pasko basta meron, bakit hindi? Dito po kasi sa amin, sanay yung mga bata na karamihang bisita namin sa handaan ay mga bata. Mapakunti man yung handaan kahit nga tinapay at pansit lang ay di talaga mawawala yung mga bata. Mapa-birthdayhan o binyagan, karamihang nandyan talaga yung mga bata. Kahit nga birthday ni Papa o ni Mama, mas marami talaga yung mga bata. Dahil sa totoo naman talaga, napakasaya magpasaya ng mga bata. Makikita mo talaga yung totoong ngiti sa kanilang mga labi. Totoo, wala yung daya. Kahit anumang handa yung meron kayo o ipaghanda nyo ay sobrang saya na nila. At real talk, sa mga bata, wala kang maririnig na kahit anong reklamo. At yun yung nakakataba ng puso. At yung iba naman, ayaw ng may mga bata dahil napakakulit at napakaingay nga. Totoo naman yun, pero isipin nyo na lang na kaya ganyan yung mga yan dahil sobrang saya nila at excited dahil sa inyo. O diba, may napasaya ka pa. At heto naman nga itong aking pamangkin na walang kaalam-alam sa nangyayari sa kanyang paligid. Hindi man lang nakakain dahil antok na antok, magigising na lang siya nasa bahay na. At syempre, hindi talaga mawawala sa mga bisita yung mga aso, taga-simot para walang sayang, lahat ubos. At yun na lang nga po guys, mga kamasbate, Merry Christmas! Thanks for watching!